Hello mga kalamion! Welcome back to my channel. As you can see, snowing time here in Romania. So, kumusta mga kalamion? Merry Christmas and advance Happy New Year sa lahat. Matatapos na naman ang twenty twenty-three. Ang tanong ko lang, kumusta naman ang buong taon? Dahil para sa akin, ang taong twenty twenty-three ang pinaka the best. Hindi masyadong maraming stress, hindi masyadong basta maganda ang naging taon ko. So, sana ikaw din nanonood ngayon, sana yung buong taon mo ay maganda. Basta healthy lang tayo. Mga kalamian, bago ang lahat, syempre, snowing tayo here in Romania. Iba pa talaga ang Pasko sa Pinas. Namimiss pa rin nat- natin ang Paskong Pinas, ang pinaka the best talaga. So, wala tayong magawa, lalo na sa mga ka-O F W dyan. Kailangan natin na magsipag para sa ating pamilya. So, here we go guys! Habang nanonood ako ng snowing time dito guys, namimiss ko naman ang pamilya ko. So, ano pang magagawa ko? Uuwi at uuwi din ako sa tamang panahon. Makabakasyon din ako sa Pilipinas. Sino ba namang hindi makamiss? Nandun ang mga pamilya ko lahat. Four years na akong hindi nakauwi sa Pilipinas. Hanggang snow na lang ang tingin ko lagi dito sa Romania. So, kailangan natin i-celebrate ang Pasko dito sa Romania. Or ikaw ang nanonood ngayon, saan sulok ng mundo ka man ngayon, mag-iingat ka po palagi. Lalo na sa ating mga co-vloggers out there. Ate May Helly, Madam Edna G, Ate Lonnie Galeno Vlogs. Ayan, sa lahat ng mga Madam, Madam Ella Bell, sa mga supportive natin ng mga vloggers, hindi ko na kayo maisa-isa. Ingat kayo palagi. Of course, sa ating mga friend dyan, of family, ayan, ingatan nyo lagi yung mga mahal sa buhay nyo. Sana all may mahal. Pasensya na kayo guys, ganito ang boses ko kasi few days ago, nagkasakit talaga ako. So, kayang-kaya lang. Ito na mga kalamion, snowing time here in Romania. So, kailangan natin maging masaya kahit malayo sa pamilya para happy pa rin ang ating Christmas. Of course, mag twenty twenty-four na, kailangan na naman natin bagong panibagong buhay. So, we are thankful to God na blessed pa rin tayo Kahit may mga problema, pero nalalampasan pa rin natin yan. Ganon tayong mga Pilipino, di ba? So, ang dami ko ng daldal. Noon, pangarap ko lang ang snow. Pero ngayon, abot kamay ko na. So, parang abot kamay na pangarap na. Char lang, na-addict talaga sa, sa panood ng abot kamay ng pangarap. Oh my God! Sana all, lamion. Ang mga kalamion, anyway, matapos ang video to, naghanda din ako para sa pangpasko kahit alam nyo, nilagnat ako at that time. Kinaya ko pa rin kasi kailangan natin may malamon. Ganon tayo mga Pilipino. So, oh my God, ang ganda tingnan ng snowing. Diba, pangarap mo? Pero ngayon, nako, nagsasawa ka dito. Sobrang lamig guys, promise. So, hindi mo talaga maiiwasan na ma-excite ka din minsan na makita mo tong snowing. Pero pag nandito na sa harap mo, maisasabi mo na lang, sana all, snow, snow. Pero ang lamig, promise, magsasawa ka rin. So sa mga nasa sa Pilipinas ngayon, kung nangarap kang magpunta ng abroad, dapat maging matatag ka, lalo na sa panahon ng Pasko. Ako, ilang years na ako nag-abroad, saan bansa na ako napunta, pero ang Pasko ang magpapahomesick sa akin. Ito ang pinaka ano ko talaga na ang saya tingnan pag kasama mo ang pamilya mo. Pero well, anong magagawa? So here we go, ready na tayo sa ating Pasko. Ayan na guys, mag may palechon manok na kawali ako. Maglechon kawali tayo ng manok guys. So here we go, ayan. Ang mahal na manok, so almost two kilos. Yan po ang ating ilechon kawali. Marami tayong cakes. Ayan, naka-ready na yan kasi Pasko nga. Solo Pasko, char lang. Sana all solo. Of course, kailangan natin i-prepare ang lahat ng mga pagkain natin. Siyempre, iba pa rin <laughs> yung lutong Pilipino. Naka Ang tagal ko na pong hindi nakapaglechon manok sa kawali. As in guys, mga siguro nagawa ko two thousand sixteen pa lang. Nung nasa Pinas pa lang ako. So here we go, balikan natin ang ating pinaka-dream come true. Sana all. O diba, ang daming ready na sweet. Sana all sweet. Anyway, mga ka-vloggers, mga kalamion, basta lutong Pinoy talaga. Kahit medyo may presyo yan. Kung sa Pilipinas yung manok na yan, almost two kilos, nasa seven hundred five pesos, seven hundred two like that. So mga kalamion, ano pa ang gagawin? Mag-start na tayo, wag na nating patagalin pa. Kasi kailangan na nating lutuin yan. Diba? Ang laki ng manok. Imagine, lulutuin mo yan sa kawali. First, i-boil muna natin para maging malambot. Yan ang sikreto ko guys. Sa hindi pa nakakaalam, sikreto ni Lamion yan. Ibo-boil natin yung buong manok. Lagyan natin ng bay leaf as dahon laurel. Yun naman Tagalog, di ba? Pag Tagalog talaga bagsak si Akets. Of course, lagyan natin na ng salt. Hindi ko napapakita ata. Paminta, i-boil natin yan hanggang lumambot yan. Siguro, I think, nilaanan ko yun. Oh, yan, paminta ko yung durog kasi wala ako yung buong paminta. Hindi gaya ng ano, yung parang baga buong pagmamahal. Durog na talaga. Sana all. <laughs> Anyway guys, ayan. I-ano natin muna. Wala kasi akong lutuan na malaki. So, dyan ko lang talaga nilagay kasi kasya naman siya. Dyan lang. O, diba? Tapos, mag-boil-boil na yan siya. O, ayan na siya guys. As long as ma-feel mo na medyo luto na yan, konti na lang para ma-fry siya natin. I-boil ng boil natin yan. Yan ang sikreto ni Lamion guys. Pagkatapos niyan, hintayin natin ng one million hours. <laughs> thirty minutes na pag-boil. Tama na din yan guys. Kasi lalagyan, mamarinate pa natin yan pagkatapos para yung mga ingredients papasok talaga sa ilalim. Masarap pag napasok. Ay! Wala, anong ginagawa mo Lamion? Mag twenty twenty-four na. Pasaway pa rin si Lamion. Mga kalamion! Diyos ko Lord. Mega love shoutout sa ating mga co-vloggers. Papi Loca, Memshi. Sana all. Nakauwi na ng Pilipinas. Naka, ham, nakagala na. Of course, as Jenny's Vlog, mega love shoutout sa lahat ng mga vloggers. Ayan, Ate May Heli, ganyan ang pagluto ni Lamion. Sabi pa ni Ate Meli, Ate May Heli, ang sarap nun Lamion, paano gawin? So, ito na Ate May, Madam Edna, gayahin nyo na yan. Simple lang siya. Ganon ako, naglalaan talaga ako ng oras kahit may lagnat ako at that time sa pagluto na yan. Pero pinaglaanan ko talaga yun ng oras kasi pagluto is life, lamon is life. Oy, namiss ko tuloy si Oy. Hindi na napaparamdam. Di ba, Papiloko? Oh, anyway guys, ayan na, boil, boil, boil. Ang tagal naka-boil. Pagkatapos niyan, naka-ready na rin ang ating lalagay na, ano ba yan? Soy sauce. Siyempre, lagyan natin siya, i-marinate natin yun. Di ba, nahihirapan pa ako dyan kasi maghirap maghawak ng, ng ano. Sige, forward na natin.
Ayan na ang ingredients guys para ilagay natin pang marinade. So ginger, onion, garlic, soy sauce, and a little bit of vinegar. Yan ang secret ang malapit ni Lamion. Dagdagan pa natin parang kulang ng soy sauce. Marami naman tayong na-order. Alam niyo ang mahal ng order online ko ng soy sauce galing Pilipinas. Ay nako talaga kung alam niyo lang, nahirapan ako dyan. Pero kinaya pa rin dahil may goal tayo na maluto ang ating manok-manok and tok tugaok. Oh, manok na talaga. <laughs> Ganun pala yung manok. So, here we go mga kalamion. Ano pang gagawin? Ang tagal naman ng pagka-soy sauce niyan. Nainip na kami mga kalamion. At saka bago ko prituhin yon, lutuin ko muna ang aking pichay kasi naku, ang dami kong gulay guys. Pero inetsa puwera ko lang yung pichay. Ang sarap niyan. Masisira lang. So, here we go. Igisa lang natin siya. Tama din to partner na may manok tayo, may gulay din tayo. Para masarap ang kain ni Lamion. No, diba? Ito lang naman pinakamabilis na lutuin din. Masarap to. The best to sa mga Chinese food, of course. Gayahin na lang natin. Wala nang sahog-sahog yan, kundi bawang lang. Yung garlic lang mga kalamion. Sapat na at lagyan mo lang ng konting soy sauce. Ay, the best na yan. O ano ba talaga? Magluto ng manok o magluto ng gulay? So, inuna ko siya anyway kasi ang ating lutuan is maliit lang. So, yan ang gagamitin natin sa pagluto ng manok mamaya din. Ayan. Ready na ba mga kalamion? Luto na siya. It's yummy, yummy. Sana hindi kayo magsasawang magsuporta sa aking mga vlog. Salamat lagi. At sa mga hindi nakakaalam guys, ang sahod natin ni Whitey, malaki ang tanggal na tax ni Lolo Whitey. Naku po, Lolo Whitey. Ang liit nga lang ng sahod namin, ang laki pa ng kaltas mo. Pero hayaan na lang natin, kundi magluto na lang talaga tayo dito. Kung walang magsuporta, ay nako, Lolo Whitey, mag, maghiwalay na lang siguro tayo, Lolo Whitey. <laughs> Anyway, mga kalamion, hindi ko pa natapos talaga yan. Matagal pa ba yan? Diyos ko, fast forward na natin yan. Ayan ang mga kalamion, binilisan ko na talaga kasi ang tagal-tagal maloto. Ayan na, manok na nga naman. Of course, ang ating manok tapos na na-boil, ganyan na ang forma guys. So, ganyan ang style niya. So, anong gagawin? Meron tayong dyang lemongrass, ginger, garlic, and onions na ilalagay natin para sa loob. At of course, lagyan din natin ng konting mga pangpasarap sa, sa loob ng manok. Of course, lagyan na natin ng mga sibuyas, ala, lemongrass, ginger para masarap yan. Ayan, ready na siya mga kalamion. Huwag na natin patagalin pa, kundi ilagay na natin yan sa Mahiwagang, aw, mahiwagang kawali. Ayan ang mga kalamion. Naka-ready na. So, simple lang, diba? Siyempre, nakamarinate na yan. Nakalagyan na natin ng mga ingredients sa loob at sa labas. So, ayan ang mga kalamion. Mabilis lang yan. Iba-ibahin mo lang yung style. May pa iba-ibang style. Masarap kaya ang iba-ibang style. O, ayan na. Tingnan niyo yung style na yan. Tagilid style. Ganyan natin ginagawa si chicken. Si chicken. Masarap yan si chicken. Sure talaga na sa loob niyan mamaya lutong-luto kasi na-boil na siya mga kalamian. Here we go. Hindi na natin siya nilagay sa oven kasi mas gusto ko sa kawali. Yung lutong kawali ang the best para sa akin. Para lang sa akin, pero pwede pa rin yan sa oven mga kalamian. Ayan na siya. Ibang style na naman tayo. Mahilig talaga sa lamian sa iba-ibang style. Sana all iba-ibang style ang gusto lamian. Luto na mga una taon sa dugayan pa. Ay, ano pang gagawin? Huwag na patagalin kung may Pepsi kang katabi dyan. May sausawan kang napakayami. May gulay ka pang sarap. Ano pang hinihintay mo kundi lamon is life mga kalamion. Magmahal ka. Mag-asawa ka ng masarap magluto. I'm sure busog na busog ka sa pagmamahal at sa pagkain. O di, sana all. Ano pang hinihintay mo? Kainan na mga kalamion.